Ayan, isang magandang buhay po sa ating lahat. Good morning. Tayo po ngayon ay maglalakad. Punta ng baybay. Doon tayo sasakay. Ang terminal papuntang bayan. So punta po tayo ng bayan. At andun na daw yung ating service motor na ating pinakargo. So, ayan. Mayroon na tayong service. Ang kapal na yung mga gumamela dito. Halos di na makita yung ating kubo. Oh. Pag mga ito, ititrim natin tong kuha na to. Mga gumamela. Para kahit paano ay masilip yung ating kubo. Yan. Tataas na, oh. Napaka-importante po ito, no? Dahil sa erosion ng lupa. Okay, malapit na tayo. So, ito na yung baybay, oh. Ito po yung Sabang. Sentro ng Sabang. Aha. Ayan, baka sinong magpadala ng kwan dyan, no? Western Union, Cebuana Lhuillier, M Lhuillier, ayan. Ang aso. Alright. Please. Sarado pa ang Bloomfield. Kaya, ayan. Doon na lang tayo sasakay sa jeep. Oh, ito na po yung pantalan, no? Pantalan. Oh, hibas na hibas, oh. Hibas na hibas. Sabihin low tide. Dito tayo ikot muna. Ah, sipag eh. <laughs> Ayan, nasama ko tuloy.
Morning.
<laughs> Morning. Pabayan ako.
Ngayon, oh. Low tide.
Sabi ko nga, ano yung ano, CCTV, i-open. Oo. Ako pa naman, si nanay dito sa jeep, maagang maaga. Oo, pag ano, hindi maaga ang hindi ko alam.
Sibas, low tide yan. Low tide po. Ito lang tayo sasakay. Tayo, Puerto Sabaw. Okay. Yeah. Ito tayo gilid.
Harapan na.
Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa, mga kababaya'y napapainda. Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team Kalingap Dance, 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 Dance. Salamat sa lahat ng sakripisyo nyo. Kalingap Rab at Jackie, Kalingap Jason, Papa Dan, Daddy Philip, Brother Paas, Engineer Agol, Kalingap Edo, Kalingap Ian, Super Mac at Andoy, Kalingap Bobby, Kuya Brooks, Kalingap David, Mr. J. Team Kalingap Dance, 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 Dance.
Team Kalingap, dance, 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 dance. Team, Team, Team Kalingap, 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 dance, Kalingap. Tuloy mo lang, Team Kalingap, ang paglingap nyo sa mahihirap. Ang pagtulong nyo ay inspirasyon sa lahat ng henerasyon. Ituloy mo lang, Kuya Val, gawin ang adhikaing pinapangarap. Ang pag-iingat ng Diyos naway laging sumainyo. Team Kalingap, dance, dance, dance. Team, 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 Team Kalingap. Kayo at palakasin ng mabuting Diyos na mahabagin. OFW mga subscribers, huwag nang intindihin pa kontrabida at online bashers. Ang mahalaga'y tumulong sa kapwa, magbigay ng may pag-ibig sa kapus-palad, saya at ligaya sa bawat puso.
Kikiran. Thank you, boss. Dito na. Dito tayo ngayon mga kalingap. Dito na tayo sa Palawan Bayan. So punta tayo ngayon dito sa pier. Yan. Aha! Pier. Pier, pier, pier. Welcome to Philippines Port Authority, Port of Puerto Princesa, Coast Guard District, Palawan. Okay, nagtanong-tanong na tayo kung saan yung paano kukunin yun. Sige, pinapunta tayo ngayon sa cathedral. Cathedral. Tugo. Hanapin natin yung opisina ng Tugo dito. Harap daw ng cathedral. So ito yung cathedral, no? Daming pamalo. Tugo. Kita ko na yung laki-laking tugo.
Nakuha na natin. So, punta na tayo sa pier. Bodega. Number 2. Yan. Pier number 2. Okay, dito tayo. Ayun, ano, Pico. Pala yun. Pinagsuot pa tayo ng ganito para punta tayo ng pick up daw, pick up. Dito daw sa bodega. Punta na tayo, safety first. Ito po yung kanilang port. Kunin natin yung ating bike. Motorbike. Wow! Kukuha na natin yung ating motorbike. Yun. Ito. Yan, daan muna tayo dito sa simbahan. At magpasintabi tayo. Yan, ngayon lang ako nakapunta dito ulit. Second time po tayo pumunta dito. Cathedral po ito, cathedral. Palawan. Okay, so yan po yung ating service. Naway ibiyahe tayo ng ligtas at payapa. So muli, hanggang dito muna ang ating vlog. Pansamantala.
Thank you, thank you, thank you, thank you.